Gusto mo ba na siya ay magmamakaawa na tatawag sa iyo in just two minutes, lalong-lalo na kung nagkamalabuan na kayong dalawa sa isa't isa ng partner mo? Dahil sa hindi pagkakaunawaan at hindi pagkakaintindihan ninyo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na siya ay magmamakaawa na tatawag sa iyo ngayon mismo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At paniguradong minuto lang, magmamakaawang tatawag sa iyo ang partner mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel, kumuha ka rin ng panulat kahit anong kulay. At pagkatapos, isulat sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At sa likod, isulat mo, "Call me now." At pagkatapos mo na itong masulat, ay hawakan ang dahon ng laurel, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong dahon ng laurel, ngayon mismo ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin. Ibulong mo lamang ito ng kahit tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o posporo at pagkatapos ay sunugin mo lamang ang dahon ng laurel at pagkatapos ay ihipan mo lamang ang dahon ng laurel sa labas ng bahay nyo o sa labas ng tinitirahan nyo. At kinabukasan, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual isang beses sa isang araw. At dapat walang nakakaalam at nakakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At paniguradong magmamakaawang tatawag sa iyo ang taong mahal mo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At kahit tumatawag na sa iyo ang partner mo, at kung gusto mo pa rin ipagpatuloy ang ritual, ay pwedeng-pwede, wala pong problema. At paniguradong ito ay makakatulong sa inyong dalawa ng mahal mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.